Diyos marahay na aga, and for today's video nga po mga mare, araw na naman ng Lunes at first day para sa isang buong linggo na naman na pagtatrabaho. At dahil medyo maaga pa nga, kaya ako'y talaga naman ay nagugutom na. At dahil nga hindi man lang ako nagkape bago nga kami umalis ng aking si Puso, kaya naman ako'y nagpabili na lang ng kutkutin sa daan. Di nga po pala ako nakapagkape sapagkat nga ako'y inaatake na naman ng hyperacidity. O alam nyo na yun.
有人，
Isa nga sa nararamdaman ko yung pag ako'y nagkakape ay talaga naman ay hindi maaaring hindi ako magduduwal. Ayan na nga po, bali ganito lang yung aking napabiling kutkutin sa daan. Grabe, naaalala ko pa nga nung mga bandang grade one yata ako no, nung mga panahon yun, ganito lagi yung aking binibili at binabaon. Nung mga panahon nga po yun ay one hundred fifty pesos lang siya. one hundred fifty pesos, hindi po.
有人，
one peso and fifty centavos lang siya yata sa tindahan. Pero bakit ngayon? Ay inang, ay kamahal na.
Kahit nga
Nga talagang anong pagtatrabaho mo sa ngayon, ang pera ay halos wala na talagang value.
at
Fast forward na nga po, nandito na nga kami sa San Pablo nang mapansin ko na parang may humawak sa bintana. O bakit parang may bakat nga dyan? Ang aking si Puso ay pilit na pinapapunas sa akin ay nasa labas naman. At ganito na nga lang po yung natira sa aking kinakain. Hindi ko na nga kayang ubusin at wala pa nga akong dalang tubig.
at
Buti na lang talaga medyo maaga pa nga kami kaya hindi pa ganun ka-traffic. At dumaan na nga rin po muna nga pala kami dito sa gasolinahan para magpagas at magpahangin. At pasensya na nga rin po kasi ngayon na nga lang ulit ako nakapag-upload sapagkat nga marami kaming ganap sa buhay.
at
At bukod nga sa pagtatrabaho mga mare, eh meron pa din naman akong YouTube channel na inaasikaso.
at
Ganun nga po talaga, siguro kailangan talaga dapat magsipag para may kainin. Yun lang naman po for today's video. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa susunod, mabalos. Mag-ingat po kayo.